Yo, what's up mga idol? Welcome back to YouTube channel, uh, JIMZ T V P H. Ngayon mga idol, meron tayong ano yun, uh, gawa ng reaction video. Ito si uh, Boy Kuyakoy mga idol. Nakita siya ni Idol Boy Maas. Yan. Ngayon mga idol, panoorin natin yung kanilang video.
So karon gikan gyud ni siyang baba about kang Boy Tapang nga gipasagdaan ra man daw siya ni Boy Tapang. Gipasagdaan jud ka tinuod.
Pasagdaan bro eh. Kay kung wala pa ako napasagdaan, dili ko dire. Wala.
Di kinsa may nagpasagad nimo?
Siyempre kinsa man, dahil boy tapang siyempre.
Pagsabihan kita sa ano, uh, sinasabi mo na pinabayaan ka ni Idol Boy Tapang. Ayaw ko naman din na magkasiraan kayo idol, kasi alam ko naman na puro ko kayo kaibigan, no? At kababayan. Ngayon mga idol, uh, ngayon idol, Kuya Koy, hindi ka pinababayaan eh, idol. Kaso lang, uh, medyo ikaw lang nagpalayo kasi siguro pamilyado ka ng tao ngayon, uh, nakapag-asawa ka, kaya nahiwalay ka talaga. Eh kung nandun ka lang kay Idol Boy Tapang, hindi ka, hindi ka pababayaan.
Ginoo ko eh.
Kay kung wala ka napasagdan, dili ko may ngani nga na ako dire.
So karon siya dahilan nga naa ka diri ah.
Mao gid bro. Moy siya gyud dahilan.
So dili unta na ka mo uli diri kung dili tungod ni Boy Tapang.
Di gyud ko muli dire og dili tungod ato ba.
Hmm, Kinsa may tungod ato ni Boy Tapang o kinsa man?
Tungod sa kang Boy Tapang ba.
Tungod jud ni Boy Tapang.
Kay kung nasa ikuan, matabangan ko niya sa mga problema ba.
Oh. So, panahitabo
Sa maning pasagdan na to niya murag hunaw man di. Ang kauli ko dire ah. Dili man sa ingon nga pangdaot ni kang Boy Tapang Roniswan.
isda.
Kaysa nga ning kung sa kuwan pa ng murag dumudot nga gagmay ba.
Ay, pijanga.
Salik ni siya.
Ito pilang kuan ni silupin.
Tag singkwenta ra na siya.
Inta pila lang ni kabuk na bilin diya ang isda.
Kuan ba ni? Mga tres kilos ba na?
tres kilos.
Oh,
So pila pila kay halina na og kuan? Nay mo pakyaw ana.
mahalin ba nag mga three hundred guro or four?
three hundred four.
Ang saan saan na, boss?
Be?
Ilayo mo sa akin to. Ayoko makita ito. Maita ulo ko.
Sige daw, i- ihapa daw.
Tag singkwenta man.
Tag fifty, sige.
Uno, dos, tres, cuatro, mo cinco day.
Luis. five, five hundred.
Cinco, cinco media. five hundred fifty.
So, mao na lang na sinabilin.
Oh, saan sa man na, boss?
Ha?
Saan sa day na?
Aw, kuan ni video ba vlog?
Ay, nag, murag, kaila man ko sa imo?
Ha?
Murag, kaila ko sa
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
imo.
Uy, kinsa yung nga nako?
Si Kuan, kitong si Oscar ba to?
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Si Oscar ba to? Si Oscar ba to? Si Oscar ba to?
Dili si Kuan Boy Maas.
Yaw, nakita man na ako dito. Nak nakita man dito.
Ayan o, kasamahan to ni Boy Tapang. Ka kauban man ni Boy Tapang.
Yaw, ka bro.
Nabuang ano na maligya naman kag isda.
Lisod pod na dili ba sa talang panahon nga ingon na nita maningkamot po taga to kay wala man ta di man ta sikat. Tapos isa pa napasagdan man ta mo nang nga nila balik lang tayo.
Sus, Ginoo ko, padapin sa tasiguro diri, padapin sa kilid.
Yaw ka bro.
Ayan si Kuan, ito, kauban ni Boy Tapang ni, amot na lang maligya ni isda ni.
Yaw lagi bro, mo na ni nga tong kuan karon bro kay wala naman.
Kalayo ba ni mong naabtan?
Na, imbis kay layo na kayo bro kay maligya man nagpisa nga kay di man ta panahon siguro ta mag-vlog.
Ayan, idol.
Sus, Ginoo ko. Sikat man sa una ni, mo man kauban ni Boy Tapang.
Ya. Sa lagi karon bro.
Sus, Ginoo ko eh. Sumo na lang ni mong maligya.
Mo na maligya kay ko karon kay. Ah, isda twenty kilos sara. Nabtan pag three days.
Ha?
Nabtan pag three days.
Three days pa ay tanong.
Pal.
Unsa may mong pangita ron lain dai nimo ron?
Na, mao ra ni isda pagkahuman tabang sa upapagkuan sa mangwanog kuan mga humay.
Umay, sus, Ginoo ko eh. Kauban di mo Boy Tapang?
Lagi nay
Nani Mister Charles no.
kuan lagi na usa may na na may kuan nato lagi. Mga problem ba nga kuan? Murag lisod kayo na ikuan ba?
Aton sa din ang mga mga panghitabuad ay.
Ah, wala pa kita natabangan.
Sus, Ginoo ko.
Pasagdan ba? Ah, buita pang unsaon ta man nga. Uya naman ta napasagdan man ta di. Aning kamot ang taga to.
Ay, sa ato pa soldado ka ni Boy Tapang dito.
Sundalo ko sa una pero usawa man na nawala man.
Ano man?
Usay mo dili pa.
Sus, Ginoo ko.
Murag kuan ba mao ning kamot ra tani.
Unsa to'y panghitabo ah?
Na pasagdan ko tungod atong naay mga problem ba nga nang murag dako gani nga kuan bro, murag dili na maistorya.
Ah, di na mo maistorya. So imo ra gyud ang gitago-tago.
Tagor kayo.
Ingon nindot man na si Boy Tapang og batasan.
Nindot man pero ambot lang kay naman po time nga murag ambot lang kay tanan pod mga tao kabalo man pod na sa kanang nakaduol sa iya. Napoy time nga kanang okay siya, napoy time nga murag
Kuya Koy, hindi ka pinababayaan eh, idol. Kaso lang, ah, medyo ikaw lang nagpalayo kasi.
moody ka na iyang kuan. Pareha ni sa ako karon na murag napasagdan di wala gyud. Ewan ko maning kamot ang tagato eh.
So kaingon man ako og katong digto ka sa Cebu ug okay mo ang kuan dito to nakita tayo dito sa ay. Sa to dapita nga.
Okay pa to tuon sa ikon.
Oh.
Okay pa to pero na pilar ka bulan.
Sa una, oh, sa una man god kami nag.
Kalabay ato. Wala na.
Kaya, shout out pala ninyo, idol. Ah, Boy Maas, shout out sa iyo, idol.
At saka si Kuya Koy, shout out din sa iyo, idol, Kuya Koy. At saka siyempre, shout out rin sa iyo, idol, Boy Tapang. Ah, lang sa iyo, idol. Ah, Kuya Koy, idol Kuya Koy. Yun lang masasabi ko sa iyo, idol, hindi pa huli ang lahat, mag-vlog ka uli. Para mga maabot mo yung pangarap mo. Kasi ako, idol, nawala yung aking ah, aking YouTube channel. Ako to si Lord My James Vlog. Dati yung kachat mo. No? Ah, nanghingi ka pa sa akin ng sponsor, di ba? Namigay na kayo ng ano, nag-charity na kayo. Yung binigyan nyo ng bigas sa Kubo, tapos mayroon kayong ano, mga pinupunta na lugar. Nanghingi ka sa akin ng sponsor noon, pero na ano, hindi kita na-replyan ng maigi doon kasi yung cellphone na yon nawala, nalaglag. Kaya yun ang dahilan, nawala yung YouTube channel ko. No, na Lord My James Vlog. Kaya go-go lang kayo, idol, um, vlog-vlog lang kayo uli. Tapos ikaw rin ano, ah, Boy Maas, ah, maraming salamat na nakaka-recover ka na. Go-go lang. Kaya hanggang dito na lang mga idol. Mag-ingat kayo palagi. Basta huwag niyong kalimutan mag-like, mag-share, mag-comment para updated kayo sa mga sunod kong video. Kaya maraming salamat sa inyo, idol.
Usahay maka three hundred man ka sa iska.